Hello, hello mga katigang. Magla last 10 minutes break na tayo. Ito yung kinuha ko. May pistachio siya. Ito naman, winisik-wisikan ng chocolate. <laughs> At saka ang aking inumin, panulak ay tazo. Taso tayo ngayon. Baka mataso tayo. <laughs> Ito, inilagay ko sa ano ito, sa microwave. Kaya medyo malambot yan. Ayan, malambot. Ewan ko lang kung lumambot din ito. Ito parang ano ito eh. Parang soft naman talaga ito eh. Ayan. Tikman na natin para malaman na natin ang ano. Basta libre, masarap. Walang hindi masarap. Masarap lahat. Okay, okay. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.